Ayan, dahil naubusan kami ng gas, dito kami magluluto sa taas. May sampalok kami. Hmm. May kangkong kami. Ayan. Dito kami magluto sa taas kasi naubusan kami ng gasol, mga sisilabs. So, may kamatis kami. Ayan. Ayan, magluluto kami. Ay, hindi makita. <laughs> Hindi makita. Oh my God. Hindi makita. Prepare ko muna yung lulutuin, mga sisilab. Prepare ko lang muna. Ay, di makita, oh. Ang dilim. Ayan. Ayan ang lulutuin. Tapos, may kamuti. Ayan. May kamuti kami. <laughs> Lulutuin. Naubusan ka kasi kami ng gasol, mga sisilab. So, dito muna kami magluto sa taas. Ayan. May kamuti. Ayan. Hmm. Eh, mag, mag ano kami, mag, magsigang kami ng, ah, tawag nito. Magsigang kami ng pork. Ayan. Sigang kami. Ayan, mga sisilab. So, lagyan natin ng sarap talaga, oh. Pag nilalagapag ko kasi yung cellphone ko, hindi makita. Ayan. Tapos yan, sasabawan natin. Yung luto sa taas.
Hmm. Ayan. Tama na siguro yan. Tama na yan. Ayan. Yan yung hapunan namin mga sisilabs. Mamaya-maya ako magpadingas mga sisilabs kasi yung anak ko na ang mag, mag ano tawag niyan, maglagay ng apoy dito. Kasi baka sumpungin na naman ako sa hika ko. <laughs> Kaya siya na mag siya na magpa siya na magpa tawag nito, magpadingas ng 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 kahoy. Ah, magpaapoy. Mag, maghaling. Oh, yan, kumpleto na ha, maghaling. Ayan. Madilim kasi, ayan. Malakas ng hangin dito sa taas mga sisilabs, oh. Hmm. Kaya dito na kami sa taas kakain. Ayan, dito kami sa taas kakain. Kasi, dali na, ano nyo na yung ano, apoy. Ay, yung ano pala. So, bye-bye muna mga sisilabs.